And yo, what's up guys? Welcome back again. Renice TV ulit guys, no? For today's video guys, papakita ko sa inyo itong diskarte ko ngayon dito sa panel board. Ito. Dito kasi sa may panel board niya guys, ito sa may battery indicator, kung nakikita niyo yan. Madaya kasi to. Anong ibig kong sabihin na madaya? Yan. So minsan, ang nakalagay dito, 1 bar na lang siya yung capacity ng battery, pero pag tinetest mo siya, yung battery niya is punong-puno pa naman. So ibig sabihin, nadadaya tayo dito sa panel gauge. Yeah. So ang solution na naisip ko is nagkabit ako ng ito. Ayan. Nagkabit ako nito ng voltmeter. Ayan. Yung sa voltmeter guys, mas sigurado na tayo dyan kasi dito nakikita natin kung ilang voltage na talaga siya. Compare mo dito. Ito kasi guys, sa panel board niya, ayan. Ito yung kilometer run niya, tapos ito yung kilometer kung gaano siya kalayo. Yung tinatakbo niya guys, ayan. So sa mga magtatanong kung paano yung connection nito, so madali lang. So ang ginawa ko lang guys, ito. Tapos, ayan. Itong cable niya sa likod, alam niyo itong, makikita niyo itong wiper guys, itong sa wiper, mayroon siyang itong connection dito. So positive and negative lang yan, dalawang wire lang yan. So bumili lang ako nitong sa voltmeter yan. So tinap ko lang siya dito sa positive and negative dito. Yung iba kasi na nagdi-DIY gaya ko na regarding sa voltmeter is dito siya sa instrument panel nagtatap. So since DIY din yan, ginagawa niya, okay lang din yun, pero sa akin kasi is bago pa lang to, almost 1 week pa lang niya sa amin. So hindi ko pa, nanghihinayang pa ako na buksan siya or sirain or i-open para hindi ma-void yung warranty. Kaya dito na lang muna ako dumaan. Ayan. Dito ko na lang siya kinuha. So ito na, working pa rin naman yan. Ayan. Ayan. So makikita mo na rin dyan. Dito na siya kumukuha ng power source sa may supply ng wiper. Ayan. So supported naman to hanggang 72 volts. Itong sa voltmeter naman is 1000 volts. Ayan. So itong e-bike pala natin is 007, e-bike 007 is 20 AH, 48 volts, pero i-upgrade na natin siya by siguro after 3 days ng 60 volts, 20 AH. So magdadagdag tayo ng isang battery.
Ang current speed pala nito guys, pagka number 1, yan, sa number 1 siya is 19 dito. Tapos pagka naka number 2 naman siya is habot siya hanggang 25. Yan, tapos sa max speed niya is abot na siya hanggang 40. Yan. So kung magdadagdag tayo ng battery guys, expect natin na higher than 40, around 45 or 45 to 50 yung dadagdag na speed dito. Pero ito guys is madaya pa rin. Ang nakalagay na dito is that is 30, pero pag tinitignan ko sa may GPS is nasa 25. Yan. So may konting difference or daya talaga to. At naintindihan ko naman kung bakit nila nilalagay na mas mataas itong speed dito kasi based sa akin, nagda-drive ako nito at sinubukan ko siyang isagad ng 40. Yan, na-reach ko naman, and yun nga, pagka lumagpas ka pa siguro sa 40 talaga is delikado kasi konting pihit mo lang sa manibela, ayan, konting pihit lang, parang tataob ka na talaga. <laughs> Ayan. No, parang tataob ka na siya. Pero wala naman akong problema sa speed as long as flat yung kalsada and also may karga. Ayan. So ito pala is 100 watt motor na siya, no? Tapos supported niya is 48 to 46 volts. So yan. So once again, Renice TV is signing out. Peace.